Welcome to the Senate. Thank you. Mr. President, um, uh, I believe Senator um, Robin Hood Padilla would like to also make a quick manifestation, Mr. President. Senator Padilla is recognized. Maraming salamat po, uh, Ginoong Pangulo at sa ating uh, pinunong mayorya. Uh, Ginoong Tagapangulo, mga kasamahan, Nais ko lamang pong magpahayag ng saloobin hinggil po sa ilang mga pahayag sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kaninang umaga. Na lubhang nakakabahala po. Natila nagpaparating na maari nating isang tabi ang umiiral na batas upang magbigay daan sa ikasisiya ng taong bayan. Bagamat lubos ko pong nauunawaan ang pangingibabaw ng kalooban ng taong bayan, Meron po tayong mga demokratikong mekanismo upang isakotoparan ito. Isipin natin ang posibleng maging epekto nito sa ating mga komunidad. Lalo na po sa mga lugar na matagal na pong pinagsisikapan, itaguyod ang kapayapaan at kaayusan. Halimbawa na lang po sa Mindanao, patuloy po tayo na nagpapaalala sa ating mga kababayan doon na sumunod sa batas, na ang batas ay para sa lahat. Ang batas ay hindi hadlang sa kalayaan. Ito ang saligan ng isang sibilisado at maayos na lipunan. Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon, nagtatakda ng ating mga karapatan, at ang nagpapanatili ng kapayapaan. Bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas hindi ang unang lilihis. Hindi din natin dapat ipagsapalaran ang tiwala ng mamamayan sa ating mga institusyon at makibahagi sa pagpapalabo sa hangganan na tama at maling gawi sa tuwing may matinding suliranin na sumusubok sa ating diwa bilang isang nasyon. Kaya buong puso po akong nakikiusap, nananawagan sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga kasama po sa kapulungan ito. Hindi po pare-pareho ang sitwasyon natin. Hindi po pareho ang Luzon sa Bisaya sa sa Mindanao. Meron po mga katulad natin na umiikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin. Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na weekend can bend the law. Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring may nang ng alinsunod sa balangkas na makaturungang pag ng batas. Yun lamang po, maraming salamat po.